Init na.
Nga.
Daming science.
May halo to? O ano lang,
Wala.
Wala,
mangga lang?
Puro lang.
mangga lang talaga.
Init nga eh.
Hindi ko naubos lahat eh.
Gawin nga na.
Dami.
Saan sa pinutan siya ate?
Papatatas?
Kasi, sabi din sana kita ng kamote. Wala. Yan na lang patatas. Kamo lang.
Oh.
Baka mangga.
Ito mga tanong. Yung maliliit, magulang na rin eh.
Opo. Na ano na rin.
Ano na sa ano eh. Sa ano, sumabay na sa. Pero kung bagong tubo lang to, ano yan, makakain pa pati yung balat. Sumabay na sa gulang ng ano.
Madami pa?
Meron pa.
Si Lelen nga gusto sana kaya lang. Ayaw. Lara magluluto.
Kaya hindi daw maluto. Ano, pwede ito.
Di man ako nagluluto ng ulam eh, puro bili eh.
Pag nandyan po si Lenden. Pagka ano.
Nagpalinis pala sila. Dapat kapon sila ano.
No. Kaya RJ.
Sa RJ.
Tapos yung
Ewan ko.
May pasok na kawan.
Bukas na lang ako. Ewan ko. Kaya,
Sa ito lang ito.
malabasahan.
Ito tayo.
Ano?
Ano ba?
Tapos mo to.
Pamilya pa raw sa ano.
Diba? Santa Maria lang pala pumasok si Kuya.
Ewan ko. Ano sabi?
Yep. Ay, si Lenden ah. May kontrata yata siya.
Baka project sa bahay. Ah, sa kuya mo? Ano maganda.
Oo.
Malapit lang.
Tuloy sa mga kontrata.
Kaya lang. Ano ata? Parang, ano ko? Sabi na parang di na, binabarat na raw sila.
Hindi sa ano eh.
Dapat talaga marunong na siya. Ang kontrata.
Bisado na lahat ng ano eh. Pangalan ng waterproofing eh.
Teka, nagsasabaw. Ay, sorry. Tawa ko sa dalawa, tinatawag daw nila si nanay. <laughs> Si RB tsaka si Nicole.
Sino? Asan daw?
May ginagawa raw siya. Naglilinis ata doon sa taas.
Masarap na to. Bala ko lalagyan ng asin kanina. Sabi, matamis na eh. Patalagyan ng asin.
Konti lang para balance yung ano nila. Tamis.
Patuyuin natin yung ano.
Yung
Yung ano ng malunggay para itanim yung buto.
Di ba buto tatanim yan?
Yung puno lang.
Puno lang. Kapag yan naputol, pwede yung tanim.
Puno lang yan. Igagsik si E.
Ha, hindi ba ang puno?
Pag malamig yung kamay mo, mga ilang isang linggo lang, ito may meron ng ano.
Yan, sino nagtanim niyan, tay?
Ha?
Tatay.
Sino nagtanim?
Ewan ko sino.
Nanay?
Oo, para sa nanay mo nagtusok niyan eh.
Ako feeling ko hindi ako ano sa mga ganun, namumunga.
Hindi, tumutubo lang yan talaga yung ano. Parang buto ata.
Tinanim, inano na yan.
Hindi, inaano lang yan.
Ay.
Sasanga lang yan.
May nagtusok niyan, hindi ko lang sa tatay ko si nanay. Kasi nga, doon tayo pala tiya nanghihingi, di ba? Hindi rin mahilig sila tiya dito.
Hindi nga.
Si Emil lang ang mahilig ang ano. Hilig lang na, kakain lang sila. <laughs> Pero yung mag-ano,
Hindi kasi hindi man, katunan ko niyan kay mga Ernie eh. Pero sa Ilocano yun eh.
si Tia, tsaka si Tia.
Yung masarap lang yan, yung saluyot, tapos bagong isda, ay naku pa. Tapos luya lang. Napakabango niyan. Layo pa lang, gutumin ka na eh.
Nasarapan ako dito mas ano yung nga sa kamote.
Binibenta na ito sa palengke, 20 ang tumpok.
Mahal.
Mahal na.
Lalo yung mga maliliit na sariwa, yung mga bagong ano.
Hindi, nung nagtanong ako nung kasama ko, 60. Ay, hindi, ano pala yun? Malong ano?
Mahal.
Sitaw pala yun. <laughs> Ay, hindi. Tama yun nga.
Ito na.
Hindi, akala ko 20. Sabi ko, 20 to, 20. Sitaw pala yun. <laughs>